Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So, Master Marcos ito ano ng Team Logis at pasensya na kayo. Medyo natagalan tayo mag-upload ng mga videos dahil talagang sobrang busy natin ano. So, nagpapadevelop tayo ng farm, nag-harvest, gumagawa ng mga panibagong breeding plans and expansion and other experiments para sa parating na naman na breeding season. So, ito talaga ang buhay ng isang breeder ano. Walang katapusan. Walang katapusan na innovation, walang katapusan na talagang farm management kung gusto nating talagang maging maayos ang lahat ng resulta ng pinagpaguran natin. So anyway, ang pag-uusapan natin ngayon sa video episode na to ay ang paggamit ng mais. Ano? Ang paggamit ng mais o crack corn o whole corn o kung ano pa mang klaseng mais ang gamit ninyo. Kasi sa panahon ngayon, ano, istaga na. So today is June 24. So July next month or a few weeks from now, umpisa na naman ng labanan sa stag season. So sa mga kasama natin na naghahanda na ng manok, nagpipriko, nagbabatak na, at malapit na ang pointing period, so talagang it's really important na talagang maayos na ang katawan ng mga manok natin. Maayos na ang katawan ng mga stag natin. Ano? Kasi dun sa unang video na binanggit ko kung paano magpabuka ng katawan ng stag na gamit ang dog food, ano. So i-recap natin ano. So nung una, sabi natin up to 2 to 3 weeks lang ano, gumamit tayo ng dog food sa pakain natin sa mga alaga natin mga stag. Kung gusto natin bumilis ang development ng muscle nila. Kung gusto natin kumarga ang katawan, mag-develop ang muscle. So pag nag-develop ang muscle niyan, magana na sila kumain. So lahat ng ibigay mong pagkain niyan, kakainin yan kasi nagising na yung metabolism niya, nagising na yung body mechanism niya na naghahanap ng ganong pagkain. So yung growth ng muscle niya will be exponential, ano, will be exponential. So ngayon, pag naparating na natin sa ganong estado, nahipo na natin na ang laman natin may, ang stag natin may laman na ano, may laman na sa ilalim, proportion na ang muscles niya. Pero kulang pa rin siya sa buka kasi sa stag ano, bago natin ipiniprikon, dapat yung stag natin mapintog na mapintog ang katawan. Yung tipong talagang parang buko pag hinawakan mo. So mapintog na mapintog siya. Ngayon, paano natin pararatingin sa ganong estado ang mga stag natin? Ano? Paano natin pararatingin sa ganong estado? So, natuklasan ko, ano? So, isa sa mga natuklasan ko, ang paggamit ng crack corn or kung ano mang klaseng mais na gamit nyo, ano. So crack corn, pwedeng whole corn, pwedeng corn grits, kung ano pa man, ano, kung ano pa man. So napakalaking bagay kasi as kumpara doon sa grains, kasi dati pinagpipilian ko ano bang gagamitin ko na ihahalo ko sa pellets, grains ba or crack corn. So I found out na mas nagustuhan ko ang hipo ng crack corn kasi doon ko nakikita yung, doon ko na-achieve yung tipong mapintog na mapintog na katawan ng stag, may balikat, balansyado ang laman niya, hindi yung tipong mabigat lang siya na malaman, kundi balansyado. So sa crack corn ko siya na-achieve, doon ko siya nakita. Kaya dinidiscuss ko sa vlog na to yung naging epekto sa akin para at least sa mga kasama natin na nanonood, kung gusto nyong subukan din at masabi nyo ang resulta, sundan nyo yung ginagawa natin, ano. So anyway, ganun ang ginawa ko, ano, ganun ang ginawa ko. Kasi bakit nga ba naging mas effective ang crack corn kaysa sa mga concentrate or mga grains? Kasi matagal na akong gumagamit ng grains, ano. Pero talagang sabi ko parang nahihirapan akong i-achieve yung hipo na gusto ko sa kanila. So ngayon, ito theory ko lang naman, ano, kasi I have some friends na nag-i-import na negosyo nila yan, ano. So mag-import ng mga grains, mag-import ng mga concentrate. So sabi niya sa akin, pag nilalabas namin sa container yan, yung mga tao namin naka-face mask and talagang well-equipped. So halos hindi ka makahinga sa dami ng chemicals na kinakarga or ini-spray kasi ilang araw or buwan ang biyahe niya nasa container galing sa ibang bansa, parating ng Pilipinas. So posibleng mag-develop yung amag, mag-develop yung bukbuk or yung bumubutas doon sa mga grain, sa trigo. So talagang masisira siya. Kaya kailangan para ma-preserve yun, either i-coat ng oil, mapapansin nyo, ano. So pag bumili kayo ng concentrate minsan, coated sila ng oil. Hindi natin alam kung bakit ginagawang ganon. Either para ma-prevent na huwag siya mabulok, huwag pasukin ng kung ano-anong mga alikabok or whatever, o kung ano pa man ang nagko-cause nun, huwag mabutas, huwag masira. So ginagawa nila yun. In short, mayroong chemical component siya. So I think one of the reasons kung bakit nadadilute ang effectiveness or nawawala ang bisa, nawawala ang mga nutrients ng isang pagkain. Ano? So para sa akin lang naman yun. Theory ko lang naman yun. Kasi nga sa haba ng biyahe, kailangan mo preserve, kailangan mong kargahan ng chemical. So, Kaya parang mabagal ang development ng katawan ng manok as compare sa crack corn or sa mais na ginagamit natin na most of the time, ano, locally sourced yan, locally produced, dito lang nabibili. And mas mabuti kung may tanim kayo, kung may mga kapitbahay kayo nagtatanim, doon na lang kayo bumili kasi masisigurado natin na organic siya or natural siya. So talagang jam-packed pa rin ang nutrient content ng mais. So napansin ko yan, ano, napansin ko. So nung nagpi-pre-corn na ako, ang katawan ng manok ko, okay naman, okay naman, may bigat, pero parang nakukulangan pa rin ako. So nung nag-introduce ako ng mais, ano, so ito ang mixture ko, ano. So mixture natin, 1/2 na grains, 1/2 na concentrate, 1/2 na crack corn. And then, hinahalo ko yan sa pellet mix. So, ang pellet mix natin, either kalahating pellet, kalahating grain mix. Ano, pag sinabing grain mix, yun yung kalahating crack corn, kalahating concentrate. So, yung pellet natin, kung 50-50 ang pakain nyo, ganun lang. Kung 60-40, ganun lang din ang ratio. Basta ang importante, ang grain mix natin na mas maraming corn ang laman. So, doon ko na-achieve, ano, kasi sa istagan kasi, ang manok natin yan, parang tao din, pag binatilyo, ang lakas kumain ng kanin, ang lakas kumain yan. Kasi lalo sa naglalaro ng basketball, batak, o atleta, talagang kailangan ng katawan niya ng energy. So the same din sa manok. The same din sa manok. Kailangan ng katawan ng stags ng energy. And one of the best source ng energy is carbohydrates na galing sa crack corn. Kasi talagang for some reasons yung katawan nila talagang parang buko na matikas na matikas, matibay na matibay, na pwede mo talagang isipin na kaya nilang makipagdurugan, makipagbasagan, kayang tumanggap ng tama at kayang magbalik ng palo kung kinakailangan at depende sa pagkakataon sa araw ng laban. Isa pa, hindi sila gaanong mahirap pakibagayan, ano, lalo sa paghanda natin. So hindi sila nagdadamdam gaano ng stress kasi highly energetic sila, ang ganda ng pakiramdam nila. Saka maririnig mo, mararamdaman mo ang dagundong ng palo nila. So pag nag palit ka ng pakain, pag nagdagdag ka ng additional corn sa pakain ng mga stags mo, asahan mo in 2 weeks time, iiba ang palo nila. Kakarga ang palo nila, bibigat ang palo nila, bibilis sila. Bibilis sila at talagang dun mo makikita na lumalabas ng potential ng stags mo. Hanggang sa batakin, hanggang sa ihanda, sa akin tinutuloy ko lang na ganun. Kasi talagang yung theory ko na yung stags kailangan talaga ng energy. Kailangan ng energy. So dun ko na-achieve yung katawan, dun ko na-achieve ang palo na hinahanap ko. Kaya talagang sabi ko nga, Wow, eto lang pala. Back to basic pala tayo. Hindi pala kailangan ng elaborate na mga kung ano-anong feeds, hindi kailangan ng kung ano-anong mga mamahaling feeds. As much as possible, we stick to the natural feed, the organic feed that we can. Kasi sa kakahanap natin ng talagang mga feeds na akala natin branded, mamahalin, eh yung pala kargado na ng mga chemical kasi kailangan ma-preserve ng matagal. Unlike nung locally source lang ng mga mais natin, alam natin kung saan ang galing. So sa akin, ganun, ano, mula ngayon din, ang ginagawa ko, sa range pa lang, ang pinapahalo ko, pag edad ng mga 4 months, pag malapit nang i-harvest, 15 days before harvest, pinapakargahan ko na ng mais ang pagkain nila. So, at 10%, 20% ng mais, 80% na pellets, okay na yon. So talagang pag hinarvest mo sila, mapintog na mapintog na rin ang katawan. So mas mabilis silang tumapang, mas mabilis mag-develop, mas mabilis pumula ang mukha nila. So yun ano. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana nakatulong sa inyo ang video episode na to. Master Marcos ito ng Team Logis. And by the way, ano, mag-ingat kayo sa scammer, ano. So talagang masakit na sa ulo tong scammer na gumagaya sa atin. So ginagaya lahat ng post, ginagaya lahat ng mga pictures, ng mga videos natin. And ginagaya tayo lahat, pati itong videos natin, ina-upload din nila. So talagang mga ano to, matatalino tong mga scammer. So ingat na lang kayo, ano. So i-video call nyo pag hindi sumasagot. At ako naman, hindi naman ako nakikipag-usap kahit kanino. So hindi ako nagbebenta online. So walk in lang sa Antipolo Farm natin or sa Sorsogon Farm or pwede namang sa Sisiw Academy page at ako ang kausap nyo dun. So yun lang guys, maraming salamat sa inyo lahat.